Ah, Mayor, ah, tinanggal po si yan, ah, General Torre as ah, P N P chief. Sa tingin po ninyo, Mayor, ah, diversionary tactic ba ito ng ah, administrasyon or
Hindi ko talaga alam. Pero,
lilipat lang siya sa ibang departamento?
no, hindi talaga. Kasi, kung naging chief, chief P N P ka na, tingin ko, demoted talaga siya. Because, na, wala nang mas mataas pa dyan eh sa pagkapulis mo.
Yeah.
'Di ba? Hindi ka naman pwede ilagay sa ibang ano, appointed position like C I D, uh, N B I. Yan naman yung appointed ng demoted siya. So tingin ko nagka may internal na conflict talaga na nangyari dyan. Internal conflict yan. Hindi naman din clear yung statement ng Malacanang kung bakit siya tinanggal. So,
Anong tingin niyo po sa kapalit, General Nartatez?
hindi ko talaga alam. Hindi ko alam. I do not know these people. Pero but for sure, kung may papalit man na chief P N P dyan, may ano talaga yan.
Mayor Baste,
May uh, order talaga yan na puntiryahin tayo. Eh naman lagi eh. Hindi ka naman maging P- chief P N P pag wala kang gagawing katarantaduhan against the sa amin mga Duterte o sa mga supporters natin.
Sabi nga ni Senador Bato, ah, galit siya kay General Torre pero naawa siya dahil ah,
Hindi ko alam kung bakit yung statement na ganun. Politiko rin naman siya, so bahala sa sinabi niya. Pero uh, sa ako, immaterial yung kay Torre, tapos na yun lahat eh. So, kung ano man yung reward niya nung kinuha siya, wala na, tapos na. Yung tatay ko nandyan na sa I C C.
Mayor Baste, do you think that uh, yung pagkasibak kay uh, General Torre is to divert the attention of the public doon sa issue ng flood, anomalous flood control projects right now?
Oh. Hindi naman siguro. Mas more on tingin ko talaga internal conflict yan kay Torre. Hindi sila nagkakasundo kasi nagsimula na yan nung kang, kay Remulla, di ba? Nagkakasagutan sila. Hindi mo naman din masasabi na diversionary tactic because the president himself ay ginagamit niya yung flood control projects na P R niya.
Hmm.
So I think it's blowing up you know, on his own face right now. Siguro pwede.
Hmm.
Kasi gusto niya maging ano eh, parang tagapagsalita ng mga nangyayari sa flood control projects, and yet uh, going back sa sinabi ko yesterday, responsibilidad niya naman talaga yon. Dapat, in the first place, he did not allow it to happen. Yun naman talaga dapat yung